Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sa National Commission of Senior Citizens or sa OSCA kung saan sila nagrehistro.
Apo, so po pwedeng humabol.
Pwedeng pwede.
Hindi mafo-forfeit because of my absence.
Hindi siya Mapo-forfeit. Hindi. Kasi ang batas nagsasaad na pwede niyang i-claim within one year from the time nag-birthday siya at nag-apply siya.
Ah, okay. Sige. So, i-anunsyo naman pala yung, okay, yung question ko, doktora, like, ang payout, for example, ang payout nitong February 26 to March 15, pero ang birthday ko, eh, December pa, nagrehistro na ako, kasama na ako sa payout? Hindi pa.
Hindi.
Hindi pa.
Kailangan Mag-birthday ka muna.
Ayan, okay. So, dapat ho, mga kuyang, mga ateng, eh magbe-birthday pa. Tapos na ang birthday. Kung hindi nag-absent kayo sa payout, eh pwede naman pong humabol. Punta po kayo sa, sulat po kayo sa National Commission of Senior Citizens o di naman sa OSCA.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!